Tuluyan ng binawian ng buhay sa ospital kahapon ng umaga ang district supervisor na siya ring principal ng Sapakan Central Elementary School sa Barangay Zapakan ng Rajah Buayan, Maguindanao del Sur na pinagbabaril nitong Martes. Ito ang kinumpirma ni Rajah Buayan Town Police Chief Captain R J Iriana sa Radyo Bida. Matatanda ang binaril ang biktimang si Alaman sa Ambiton na tinamaan sa iba't ibang bahagi ng kanyang katawan, pero bagamat duguan ay naitakbo pa nito ang kanyang sarili sa police checkpoint para agad na madala sa ospital. Nanatili siyang conscious hanggang Martes ng gabi, pero pasado alas otso kinaumagahan ay binawian din ito ng buhay. Samantala, nagpapatuloy naman ang investigasyon sa motibo ng pamamaslang. Marami ng school officials sa Maguindanao del Sur ang biktima ng pamamaril sa nakalipas na mga buwan at taon. Noong January twenty-three, twenty twenty-four, binaril at napatay rin ang school principal ng Dato Tecson Elementary School sa Sultan sa Barongis matapos tambangan habang sakay ng motorsiklo sa Barangay Manungkaling, Mamasapano. Noong November fifteen, twenty twenty-three naman, si Hermelex Kapusan, head teacher ng Tukanakuden Elementary School sa Barangay Tukanakuden, Sultan sa Barongis, ay inambush at napatay habang pauwi sa kalapit na bayan ng Lambayong sa Sultan Kudarat. Noong June eight, twenty twenty-three, binaril at napatay ng di pa kilalang sospek si Israel Pagital, guro ng Dato Anggal Midtimbang Elementary School, habang ito'y pauwi mula sa paaralan. Noong Martes, si Ambito na isa sa tatlong mga napaslang sa magkakasunod na kaso ng pamamaril sa Maguindanao del Sur. Ang dalawang iba pang kaso ay naitala sa Mangudadatu at Buluan. Drema Kitayan Bravo, N D B C, Bida Balita.